Hi guys! Welcome to my vlog! It's me again, Simple Mom T V in the house. Samahan nyo ko guys, magpalit tayo ng filter after six months, pagpalit tayo lahat. Pero bago ang lahat, i-general cleaning muna natin lahat yan guys. Ang number one guys, every three months siya papalitan. So ayan, mabuti nakabili ako ng ganyang brush guys. Oh. Sa Japan ko nabili. Japan surplus lang pala. Ayan guys, oh, napapadali ang aking paglilinis dahil dyan sa brush na yan. Maganda siya pang kuskus sa mga singit guys. So ayan, linisan muna natin lahat guys bago tayo magpalit para general cleaning siya. Ayan, aming nabili sa Shopee. Ayan, ang ganda. Naka hindi tayo mahirapan magbuhat-buhat ng mineral water guys. Kaya yan ang binili ko guys dahil bawal ako magbuhat-buhat ng mineral. Mineral water na galon-galon. So ayan guys, ready to use. I-overflow muna natin siya guys para luminaw ang tubig niya guys dahil meron pa yan siyang mga maliliit na parang, parang ano guys, minerals na maliliit, parang buha-buhangin. Kahit mga tatlong balde guys para luminaw lang siya.
Sinasahod ko guys ang pinatulo ko dyan na tubig dahil sayang din naman para idilig ko rin sa aking mga halaman, di ba? Recycle natin. Katuwang ko guys si Mister sa paglilinis namin dito kasi nahirapan ako magtanggal niyan eh. Kailangan ibaba talaga siya pag nililinis para malinis siya ng maayos guys. So ayan, natapos din. Thanks for watching. Bye bye. My next video, please like, share, comment, and subscribe.